Kutoy! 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 Di ba lumalapit sila? Kutoy, kutoy, kutoy! Kutoy! Kutoy, kutoy!
Pangalan ng detect.
Kutoy, kutoy! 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 Kutoy, kutoy! Ang taba. Ang taba. Kutoy, kutoy!
Sabi dito, ah.
Ah, kutoy. Diba? O, yan puti. Wala matapit. Yan mo bukas, wala itong karapatan. Pwede
Malinis yung dalawa.
Oo, wala. Malinis sila. Kaya mo sila mga sige, sabon. Sige yan.
Banlawan mo muna yan.
Wala namang wala to, okay na to.
Eh, banlawan mo muna bago yan sabunin.
Okay na kasi siya, kasi nabanlawan na siya, tapos natabunan na eh. Okay na yan siya. Kaya mo bukas, sobrang linis ito. Oo, malusog, oh, malusog. Tapos, ang kinis niya, oh. Oh, kinis, malusog. Galing po ito sa, ano no, cemetery, ano, sementeryo. Siya po ay na-rescue po namin kasi nga pinapa-impound ng OIC ng sementeryo po, no, kaya ito po siya naligtas po namin. At ngayon po, pinaliguan namin at saka dito po namin siya nilalagay. Sana po, ma-rescue po ito. Kung sino po may gusto ng tuta, ayan, lapit na po sa akin, ibigay namin po ito sa inyo. Makapaligo na po namin to. Lamig ko to. Lamig. Lamig ko to. Lamig.